Guys, uh, ngayong araw ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano ako naglalatag ng wiring dito. Bali ito, kung makita nyo, wala siyang wiring. Ngayon lalatagan ko na siya. Kukunin ko muna yung harness natin para mailatag na natin dito. So, umpisa na natin. So, ayan na nga guys, uh, mag-uumpisa na tayo. Bali, kukunin ko muna yung harness. So guys, kung nakikita nyo, ito na yung harness natin, oh. Bali, ilalatag na natin to. So ito, lalagay natin to dito kasi ilulusot natin to mamaya sa butas na maliit. Yan. Iayos muna natin siya, ganyan. Mabigat. Mabigat ito guys. Yan, oh. Yan. Ganyan, ganyan kalalabasan niya guys. Iayos muna natin. Ito, lagyan natin dito sa ilalim. Tapos kung nakikita nyo to, ito yung mga fuse. So ilalagay natin to sa, dito sa uh, lalagyanan niya ng fuse, fuse holder niya. So, bali yan, nakaganyan siya. Ayan. Ayan. May butas naman niya, may lock naman siya. Okay, ganyan yan. So, yan na guys. Nakalagay na siya. Hindi na yan matatanggal. So, ito naman guys, ito. Papasok natin ito sa may butas. Lulusot natin ito isa-isa. Kasi, ito na yung dalawa, power window at saka signal light. So, ipapasok natin dito sa butas na maliit. Mamaya, ilalapit ko sa inyo para makita nyo yung butas. Mm.
Ganyan lang naman yung guys. Uh, pinapasok ko lang siya guys. Medyo mahirap lang ito ipasok kasi maliit yung butas. Saktong-sakto lang. O, ayan na guys. Naipasok ko na. Tapos ito naman, ito sa blower, ito sa evaporator. Ngayon ilalagay natin dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung pinagsasaksakan. Yan. So guys, uh, dito ko siya pinasok ko. Yung kanina sinasabi ko, ayan yan. Bali, ito na siya. Bali, mamaya sa labas, isasaksak natin yan. Tapos ito naman, kung nakita niyo, no, blower ito. Ito para sa blower. Ito naman para sa evaporator, isasaksak lang ito. Yan, ganyan. Nakasaksak na siya dyan. Tapos, yung isa naman sa blower to. So, ayan na, nakasaksak na siya. Tapos ito, dito natin ilalagay yan. Tutornilyo natin, tutornilyo natin dyan. Ayan o. Ayan, ganyan lang siya. Um, iaayos natin. Tapos ito naman, dito yan sa side mirror, ay side mirror ito. Mirror stay, tawag nila dito, mirror stay. Yan. Yan o, mirror stay. Relay yan, relay. Yan ang mirror stay relay. Yan. Tapos ito, itutornilyo natin. Ayan guys, tinutornilyo ko na. Bali yan. Tapos itong mga to, ya, itong mga to, iaayos lang natin, lalagyan lang natin mamaya ng ano to, tie strap, cable tie, lalagyan natin para maayos. So ngayon naman, ang gagawin naman natin is yung gitna naman. Salpak naman natin doon sa may kabila. Bali, pakita ko rin sa inyo mamaya. Guys, dito naman tayo sa may kabila, sa may manibela, sa may combination switch. Bali, ayos na natin din to. Ganun din ito. Ilulusot din natin ito doon sa may butas. Pero bago yan guys, uh, ito muna. Papasok muna natin to dito. Kasi dito talaga nakalagay ito. Yan. Dalawa siya. Yan. Yan, dalawa. Napasok na natin guys.
Tapos ito naman, ilulusot naman natin to dito sa may bracket ng manibela para lumusot siya dyan. Yan. Tapos itong saksakan ng scanner, ilulusot din natin dito. Kailangan kasi, kailangan kasi itong saksakan ng scanner, makikita ito para yung mag-i-scan ng unit, uh, madali nila makita, sasaksak lang nila. Tapos ito naman, sa susian to, sa pagpa-start susi, dito yan. Ito naman para sa combination switch dito. Ito, para ito sa silinyador, accelerator, tapos ito dito. Yan. Saksak din natin yan. Iaayos lang muna natin. Yan. Iaayos, iaayos lang muna. Ito naman, para to dun sa switch ng aircon. Ito, ito na yung switch tatlo. Ilalabas natin ganyan yan. So ngayon guys, mag-i-strap na tayo. Kailangan kasi guys mag-strap para magandang tignan. Lagyan na natin siya ng strap. Yan. Yan, ka-strap na siya. Tapos ito, strap din natin dito. Yan, nakaayos na siya. Siyempre, puputulin natin. Lilinisin natin kasi yung strap.
So ito, isasaksak na natin to. Itong green cabin airbag, isasaksak natin to sa ilalim. Tapos ito, para sa airbag ng manibela. Ito. Sa A B S pala, A B S. A B S. Tapos ito, para ito dun sa uh, flasher relay. Bali, ito yung guys, uh, flasher relay. Ito naman, radio. Ito, iayos lang natin to kasi ito para dun sa lighter o kaya yung saksakan ng charger. Ito, itong dalawa, positive, negative. Lagyan natin to dito. So, ganyan na siya guys. So, saksak natin sa relay. Lalagyan natin ng strap yan. <clears throat> Excuse me. Tapos ito naman, saksak natin to. Ito yung idler, idling. Ito. Dito sa harapan. Ito naman, para to sa speedometer. Ito rin siya.
So ngayon guys, ay sasaksak naman natin to yung ano sa combination switch. Ito sa switch, ilaw, wiper, tapos busina. Sasaksak natin to dito. So ayan na guys. Tapos ito pala, ito naman, itong dilaw na to, ito yung sa airbag niya para dito sa manibela. So dito naman siya, saksak naman natin. Ayan. Tapos itong scanner, saksak na natin. Tapos yung airbag niya sa manibela, tutornilyo natin. Tapos, ngayon guys, ito, susuksok naman uli natin sa mga signal light, mga signal light na ilaw pala. Tapos headlight. Kakasama na sila dyan, tatlo. So ito guys, uh, ano naman to, para sa doom light, para sa mga ilaw-ilaw niya lahat doon. So dalawa, ay saksak naman natin to. Ito, yung sa pag-start, para sa susi. So ayan na guys, nakaayos na sila lahat. Tapos ito, ito nga yung sabi ko kanina sa lighter, saksakan, para masaksakan mo rin ng pang ano, charger. So, lagyan lang natin ng strap para hindi gumalaw.
So, ayan na guys. Ah, maayos na. Ayos na yung dito lahat. Ayan. Saksak na lahat. Ayan. Saksak na. Makita nyo, nakasaksak na siya lahat. Oh. Kung nakikita nyo naman to guys na wire, ito yung wire ng wiper niya guys. So, ito yan. Bali, ang gagawin lang natin dito, ipagdudugtongin lang natin. Ah, kulay-kulay lang naman to. Siyempre, ground. Yan, tapos ito na yung para sa mga wiper-wiper na. Bali, kulay-kulay lang yan guys. Bali dito, hindi na kayo maliligaw kasi ah, nakakulay na yan. Yung mga kulay na siya, pare-parehas ng kulay. Iba-iba na. Um, so, pagdudugtungin nyo lang yung magkaparehas ng kulay. Ayan, kung nakita nyo, okay na siya. Bali, titipan na lang natin yan. Hindi na guys, nakatape na. Tapos, babalutin na natin siya ng buo. Ayan, ganyan. Ayan, okay na siya guys. Ayan. So, kung nakikita nyo naman guys ito, bali, hindi pa nakaayos. Iayos natin yan. Itutornilyo lang, itutornilyo lang ito dito. Ayan, ganyan. Tornilyo muna natin. Yan. Tornilyo na. Bali, ganyan na yan. Yan guys, tutornilyo na natin.
Saksak naman natin to kasi pag hindi natin sinaksak to, hindi siya i-start, kaya nakasaksak to. So ngayon ito, para sa computer box na to. So wala pang computer box kasi tinatago ng ano yun, ng bodegero. Bali pag kinuha na, sasaksak natin to sa computer box, pwede na siyang pa-startin. So guys, ito, ito naman para papunta to doon guys sa ano, panel gauge. So isasaksak lang natin siya. Ganyan. Tapos tutornilyo natin. Iayos lang natin siya ganyan. Bali ito, babaluktutin natin siya. Ganyan. Ganyan siya guys. Lagyan natin ng strap. Yan. Yan guys. Uh, nakaayos na siya, nakaayos na siya lahat guys. Pa, yan na yung ano. Pag nilagay yung dashboard na, pag nilagay na yung dashboard, finish na lang ng finish, dire-diretso na yan. Tapos pwede na pa-starting kasi nakasaksak na lahat ngayon. Yung power sa labas, ipapakita ko mamaya kung paano ikakabit. Bali yun, bali doon na tayo sa labas. Dito, sa taas, nailatag ko na siya. Kung makikita nyo, nakalatag na siya, na, nakalatag na siya. Yan. Nakalatag na siya lahat. Bali, pwede nang lagyan ng dashboard yan. Tapos ngayon, sa labas naman tayo ngayon. Papakita ko naman yung sa labas naman na pagsalpak doon sa labas. Ito na guys, so kung makita nyo, ito na yung set, setup niya sa labas. Dito, dito natin sasaksak yung power. Yan. Tapos ito naman, sa signal light at saka power window. Ito yung sinasabi ko na headlight. Yan. Ngayon, yung para dito, ito naman na siya. Yan, iaayos na lang, iaayos na lang saksak to, tapos i-strap natin para makita nyo. I-strap muna natin.
Bale, yun siya guys, oh. Ihigpit na lang natin yan para lumapat siya. Ganyan. Tapos, ganun din tong isa. Ilalagay din natin yan dyan. So, ayan na guys. Naikabit na natin. Yan, nalagyan na ng strap. Hindi pa siya talaga tapos na. Ng mga ninety percent pa lang itong tapos. Pero pwede na itong pa-startin. Uh, pag nailagay na yung dashboard, saka pa lang natin uli ipipinish siya. Bali, yung mga dito na lang naman. Itong mga to, mga brake light na lang ang kulang niya. No, halos kompleto na yan, ninety percent na. So, tignan na lang uli natin guys kung paano ko sinakpak. Paano pa ako ko nilatagan. Yan. So, dashboard na lang ang kulang niyan guys. Pag nilagay natin yung, pag nailagay na nila yung dashboard, tsaka ko siya babalikan. So, hanggang dito na lang guys. Uh, sa susunod, ipapakita ko naman sa inyo kung paano namin kino-convert galing sa kanan papunta sa kaliwa. So, maraming maraming salamat guys sa panonood.